Magandang araw sa inyong mga ginigiliw na nakikinig. Balagtasang ito'y mag-uumpisa, kami magbibigay aliw. Ang paksang ihahain, mahalagang talakayin. Pananakop ng Espanyol sa kulturang Pilipino, paano ba natin susuriin? Sa isang panig, may nagsasabing nakatulong ang Espanyol, nagbigay ng edukasyon, relihiyon, at pagkakakilanlan ng kolonyal. Ngunit sa kabila nito, mayroon ding nangangatwiran. Ang kultura'y nalason, kasarinlan natin ay naputulan. Ngayon, pakinggan natin ang magkatunggaling pananaw. Sa husga ng bayan, kaninong tinig ang mas nararapat na marinig? Simulan na natin ang pagtatalo. Ang bawat argumento ay alamin. Mga kapwa Pilipino, handa na ba kayo sa ating balagtasan?
Magandang araw, Lakandiwa. Ako'y nagpupugay. Sa paksang napili, ako'y handang magbigay husga't pananaw. Pananakop ng Espanyol sa tingin ko'y nagbigay biyaya. Mga aral at kasanayan sa atin ay kanilang itinuro't itinaguyod, hindi ba? Ang alpabetong Latin sa kanila'y natutunan. Sining, musika, relihiyon sa kanila'y galing yan. Mga aklat at karunungan dinala sa bayan. Ang ating kaalaman nagsimulang lumago at magmalasakit sa kapwa't bayan. Ang mga simbahan, ating dambana at pamanang arkitektura. Ang pagkakaisa sa bayan sa pananampalataya'y nahanap. Edukasyon ang kanilang dulot, kultura'y pinaunlad. Kaya't sa aking palagay, ang Espanyol ating naging gabay.
Ngunit sandali, aking kapwa, maghinay-hinay ka. Ang tanong ko'y simple lamang, ang lahat ba'y pawang biyaya? Sa anong halaga ang kanilang tulong ating inaruga? Ang sarili nating kultura, sila ba'y nagmistulang pang-alipin? Isinasatabi't pinatay. Ang ating mga ninuno'y pinilit, tinuruan ng diwa't asal, ngunit kasama ng relihiyon, pagkakakilanlan ay nawasak. Ang ating bayani't mga katutubo, hindi ba't nagsakripisyo upang bawiin ang nawala? Isang kulturang tunay sa atin ay umusbong at tumubo. Ang ating wikang sariling atin halos na itapon. Sa halip, kanilang lengguwahe naghari sa ating kaharian. Ang mga tradisyon kinagisnan, tila ba binura sa mapa? Tayo ba'y nakatulong? O tayo'y pinaikot lang sa kanilang kaya?
Lakandiwa, aking kapwa, hindi maikakaila, ang Espanyol ay nagdala ng pagbabago sa ating kapwa. Bagamat tayo'y nasakop, may biyayang iniwan. Ang pamahalaan, edukasyon at sibilisasyon ay pinatibay. Hindi ba't yan ay dapat hanguan? Ang pagkakaisa ng bayan sa ilalim ng isang pamumuno. Ang sistema ng pamahalaan tayo'y natuto, hindi lang sa relihiyon kundi ang kalinangan na hanggang ngayon ay bahagi ng ating kinagisnan. Sa larangan ng sining, arkitektura at musika, sila'y nagbukas ng pinto sa bagong estetika. Kahit ang aklat at medisina ay ipinasa, at ang batayang kaalaman, tayo'y natuto't lumago sa kanila.
Huwag kang magpadala simakas sa iyong wika. Ang lahat ng kanilang ginaway may kaakibat na dusa. Ang relihiyon at pamahalaay itinuroy pangkamkam. Ipinilit sa atin sariling kultura ay pinalamlam. Ang ating mga bayani nagbuwis ng dugot buhay. Sa ilalim ng mga batas Espanyol, tayo'y inalipin ng tunay. Ang lupa ng ating ninunoy kanilang inangkin at ang mga kalayaan natin ay pinilit alisin. Kung sining at relihiyon ang iyong sandigan, ito'y ginamit nila upang tayo'y ipailalim at gawing kaharian. Ang sariling atin, kinalimutan at binaliwala. Hindi ba't mas nararapat na tayo'y tumutol at magpakita ng halaga?
Sa dalawang panig narinig ang kanilang tinig. Ang kabutihan at pangamba, anong hakbang ang mas pinanig? Sa inyo mga tagapakinig, kaninong argumento ang mas matimbang? Pananakop ng Espanyol, paano nga ba dapat ituring sa ating lipunang kay lungkot at kay saya ring damhin? Sa inyong puso't isipan, ang sagot ay hanapin. At sa pagtatapos nitong balagtasan, kayo ang maghuhusga at magpapasya. Ang diwa ng Pilipino sana'y muling magising, na sa kabila ng lahat, tayo'y dapat magkaisa at magkapit-bisig.